Continue on Ottawa 15 for 2 kilometers.
Oh, morning.
Oh,
Good morning.
Alis na kami, papunta na kami ng Toronto.
Good morning, guys. Leaving na kami dito sa Ottawa. Going to Toronto na kami. So maulan. Naka 2 days kami dito sa Ottawa dahil umattend kami ng 60th birthday ni Tita Presi. Maraming salamat po. Makikita niyo po dyan sa video.
Her background, where she's from, the city where she was born in the Philippines. So Joanna, give us a little trivia about her.
Here's some little quick facts. Born on June 18, 19, in Mabini, Batangas, Philippines. Here we are.
So bye-bye. Update na lang mamaya.
Continue on.
Kung ako sa'yo, mag-ice cap ka na.
Nandito na kami sa Napanee, Ontario, on route rest area. Magte-take ng washroom si Awanin at magkakape. Ano masasabi mo, Awanin, na nalalapit ka na sa Toronto?
Makikita na natin yung saya.
Yo.
Yung Jollibee.
Andito yung mga truck stop.
Ito. Ah, may
Ito yan sa Napanee, on route
Saan tayo papasok?
rest area.
Oh, yan, dito, dito.
Diyan sa ano na yan. Hintayin natin sila. To Napanee rest area. Tim Horton. O, ihi muna ako. CR. CR muna kami, guys. CR lang kami. Good morning, good morning mga idol. Ayan na, libre na si Awanin ng Tim Horton. Ano masasabi mo, nakapanlibre ka na naman?
We are here at Ontario Tim Hortons, man.
Yo!
<laughs>
Banana accent ah.
Where are you? From Toronto? Are you from Toronto?
Na rin, naka-record ba yan?
No.
Oo.
I'm only 9 months here. I don't know how to speak.
Oh, sige.
Nandito po kami ngayon, 8 lanes. Thank you Lord for this experience.
Oo.
Oh, Express.
Continue on Ontario 401 Express for 43 kilometers.
Nananahi na po yung iba ng daan. Welcome to Toronto, Canada. Marami po pala ditong mahilig manahi. Hindi pala ang pananahi ay sa damit lamang, yung iba po pala ay sa kalsada din. Oh, si Doji.
Kailangan eh, focus ka dyan.
Yo, check out. First time mag-Toronto. Ibang klase.
Yeah, basta nakikita ko na yung CN Tower na sinasabi nila. Ang ganda. Malapit na tayo ng
Only 53 minutes. Hindi ko alam kung makikita dito.
Kami.
Mabuhay pala yun.
Ha?
Sir, okay na, naka-record na.
Ano masasabi mo, Ryan?
78 kilometers na lang, basta.
Ano?
78 kilometers na lang. Nasa ano na tayo? Niagara Falls.
Hamilton, Niagara.
Ganda ano?
Hindi na isum to eh.
Hindi.
Double deck.
Ha?
Pero kita ko lang.
Taas baba. No.
Oh, ganda. Parang bahay.
Dapat ang ganyan mo. Maganda na sa atin.
For we are one. For we are one. Yes, we are one. For we are one. For we are one. For we are one. In the family of God.
Welcome po, Pastor. Hi po. Welcome po.